Paglaban sa fake news, prioridad ng bagong kalihim ng Presidential Communications Office na si Secretary Cesar Chavez. Nanumpa na siya sa kanyang bagong posisyon sa pangunguna mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Itinalaga na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang bagong kalihim ng Presidential Communications Office o PCO si dating Senior Undersecretary at Presidential Assistant for Strategic Communications Cesar Chavez. Siya ang papalit kay dating PCO Secretary Cheloy Garafil. Isinagawa ang panunumpa ng bagong talagang kalihim na pinangunahan mismo ng Pangulo. Nagpasalamat si Chavez sa tiwalang ibinigay sa kanya ng presidente para sa panibagong responsibilidad na ito. Gayunman, tiniyak niya na gagampanan niya ito ng mahusay.
Habang ho ako ang caretaker ng PCO, sa nakalipas na 40 years na ako ang nagtrabaho ako sa gobyerno and to some years sa media, professionalism ang aking tagline na prinsipyo na gagamitin dito.
Kabilang sa tututukan ng kalihim ang pagpapaigting pa sa information dissemination ng pamahalaan para matiyak anya na makararating sa mamamayan ang mensahe ng Pangulo, gayon din ang iba pang hakbang na ginagawa ng gobyerno. Binigyang diin pa ng kalihim na mananatiling pangunahing tagapagsalita pa rin ng pamahalaan ang Pangulo.
I'll be helping the President explain his policies, some cabinet decisions, executive decisions in particular, his legislative agenda, foreign policy. It's under the domain of the Department of Foreign Affairs, but sometimes a statement from the office of the President may be necessary. I'll be helping. I'll be asking some people who are experts on national security, who are experts on social development, who are experts on infrastructure, on PPP to help me join my team. I cannot reveal their names at the moment, pero magagaling ho sila.
Tiniyak din niyang magiging prioridad ng kanyang liderato sa PCO ang paglaban sa disinformation at fake news. Katunayan, kabilang sa gagawing hakbang ng PCO ang pagtatalaga ng fact-checking officers sa state media, kabilang na ang PTV4 para tiyakin na maiiwasan ang pagkalat ng disinformation at fake news.
Pag may nakita kami sa tingin namin ay fake na fake, there is a process of checking kung paano makikita kung fake ang balita o hindi. Mamarkahan kaagad namin. Para maliwanag na, para hindi na masyadong nailalabas. Timely, accurate, and validated information is what we need dito sa loob ng PCO. So,
Ibinahagi pa ng kalihim na Agosto pa noong 2022 nang kausapin siya at i-offer ang naturang posisyon, pero tinanggihan muna niya ito. Ipinunto rin niya na hindi na bago ang balasahan sa gobyerno, lalo't bahagi ito ng institutional change. Si Chavez na ang pangatlong communication secretary ni Pangulong Marcos Jr. mula nang maupo ito sa pwesto. Una rito si Trixie Angeles na nag-resign noong October 2022 na agad na sinundan ni Garafil bilang OIC bago formal na italagang kalihim noong January 2023. Itatalaga namang pinuno ng Manila Economic and Cultural Office o MECO sa bansang Taiwan si Garafil. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.